Ayan mga kahayahay, o sa labas, napakalakas ng hangin. Meron na ditong nabaling puno sa harapan namin mga kahayahay.
Nakuha na namin sa molde, tapos kakainin namin panet.
Hello, good morning mga kahayahay. Maulan at mabagyong umaga dito sa amin. Ay grabe yung hagupit ni ano, grabe yung hagupit ng bagyong Kristine. Kahapon pa eh brown out, hanggang ngayon brown out pa rin. So ibig sabihin po ay kahapon pa yung pananalasa ng bagyong Kristine dito sa amin. At sa ngayon ay wari ko ay lalo siyang lumakas. So ito mga kahayahay, kumakain kami ng agahan, wala kaming ilaw. Tanging yung solar lang yung gamit namin. Tapos kagigising ko lang nga mga kahayahay, bali alas otso trenta na nga yung oras dahil nga ay kagabi na puyat ako kay Bibi Yan Yan. Gawa nga ng hindi siya makatulog ng maayos dahil walang electric fan at brown out. Sa labas malamig kasi mahangin, ay sa loob ng kwarto namin dahil ay close. Wala, medyo hindi gaano maganda yung temperatura. Kaya ayun, napuyat ang mother. Kaya nung madaling araw to the rescue si Honey Loves, yung papa niya. Ayun, naka, kahit papaano ay nakapanaginip din naman ako sa aking buhay. Simula pa nung natulog ako kagabi, hindi pa ako nanaginip. Kaninang madaling araw lang ako nanaginip. Ayan mga kahayahay, kain po tayo ng agahan. Bali nagluto si Honey Loves ng inihaw na bangos, tapos may nilagang okra. And then yung kanin namin ay palay bukid na muntik na daw nasunog, sabi ni Honey Loves, kasi siya lang mag-isa sa kusina. Uh, ito yung ano, bigas na parte ni, parte ni Honey Loves kasi nagtulong siya sa pag-aani ng palay bukid ni Ate Mary. Ayan mga kahayahay, oh, sa labas, napakalakas ng hangin. Sobrang lakas ngayon. Parang mas malakas ngayon ang hagupit ni Kristine compare kahapon. Malakas nga daw kuno si Kristine. Kaganda-ganda ng pangalan. Eh kaso ang hagupit niya ay hindi maganda. Lalo na, lalo na sa bandang ano, bandang Region five, sa Bicol Region, grabe ang hagupit ni Kristine. Dito sa amin, medyo malayo-layo kami sa Baguio, pero ang lakas pa rin talaga ng hangin. Kain tayo mga kahayahay. Gutom na ang mother. Napuyat ang mother kagabi eh.
Walang kuryente kasi.
Wala kasing kuryente. Ay, hindi nakakatulog ng maayos si Yan Yan. Walang hangin. Sa labas ang mahangin. Sa loob ng kwarto namin, ay yung puwet lang ni Honey Loves ang lumalabas ang hangin. Habang natutulog si Yan Yan, kain muna kami, la pamilya, mga pamilyang nilalamig, lahat naka-jacket. Si Honey lang ang hindi nilamig.
Maaga pa ako nagharap, humarap sa apoy.
O, dahil siya ay maagang sumagupa daw ng apoy, dahil siya ay ang aming cook for today's video.
Kumuha lang ako ng okra, pagbalik ko, nangangamoy na.
Sunog na. Kasi, na, nasa ikapitong bundok daw kasi yung okra na pinagkuhanan mo.
Ito mahinog oh.
Sumunod kasi sa Toto sa akin eh.
Yung garden mo ba ay nasa ikapitong bundok, kapitong dagat?
Layo.
Layo ng garden mo, na garden din ng kapitbahay, na garden ng buong barangay.
Hingi na okra.
Eh, hindi pwede magsili. Nako.
Diyan ka na.
Ako ay, pag ako'y tinibi, tapos maanghang pa, nako, kamusta naman yung tahi ko?
Diyan ka
Hindi pa magaling yung tahi ko. At wari ko'y parang yung anak mo ay gustong sumabay kumain.
Ano eh.
Huh? Gising? Gising?
Hmm.
Hmm. Sabi ko na nga ba eh. Tuwing kakain ako, mga kahayahay. Si Yan Yan, sumasabay din sa akin. Naglipara na yung bubong ng bodega mo pala, oh. Lakas ng hangin eh.
Wala yung mga
Parang ako, okra bok.
tuyo mo, Gab.
Tuyo mo pala. Ayoko na may sili.
Oo.
Kalamansi lang yan.
Wala man siya pa.
Ah, wag na lang. Ito na ako. Mm. Oh. Bakbak ako kain mga kayahay. Alam mo yung kain ko ngayon? Hindi ito yung kain na normal ko.
Yun oh, gumising din siya oh.
Mm.
Gumising din siya. Kanina tulog eh.
Hello mga kayahay. Sasabay pa ako ng pagkain.
Good morning! Gising na. Paano tayo makakain yan?
Ito ang sekreto niya.
Ah. Paano tayo? Oh, ngumiti oh.
Ay.
Ay, nakangiti.
<laughs>
<laughs> Ay, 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 ay.
One hand na naman tayo ngayon. Laki na.
Paano, paano tayo makakain yan?
O, tignan mo, oh. Mm-mm. Sabi niya naman, oh, para siyang sumbe. Yung kanyang bunga na ganyan, ah, naghahanap ng utong.
Oh. Ne? Ah, ah, ah nakanganga nga.
<laughs> Halika.
Ah, doon ka.
Sigurado.
Doon ka. Kain ka doon.
Isang kamay na naman tayo ngayon.
Didi ka doon.
Si Papa ang maghahimay sa akin ng kuwan. Isda.
Ay.
Naku, yan yan.
Hmm.
Mm, sige lang ah. Hindi ka lang dyan. Huwag kang magreklamo.
<laughs>
Hmm? Lakas ng hangin, lakas ng ulan.
Kailan kaya babalik ang kuryente?
Ay, kailan daw lalabas yung bagyo? Dalawang araw nang kansilado ang pasok ng mga bata na to ah.
Yeah.
Sabi nga ni Hana, eh, sana lagi may bagyo. <laughs>
<laughs> Bulakbol!
Oh, mga kahayahay, ito na yung aking pinsan na si Marcos at si Ate Aya na nagtutulungan para maugasan na itong mga lanira na maliliit. Mama ko naman ay nag-imis pa doon sa kwarto namin, kinalinisan si Yan yan, na kapatid namin na mahalaga at umiiyak palagi-lagi. Si Ate Aya naglilinis po sa mga lanira na maliit. At ito naman si Marcos, nagamantika sa mga lanira at nagtutulungan sila.
Si Gilgil mga kayahay ay doon kasama ni Tita nagatulong.
Tahimik na siyan yan. <laughs> Nakaligo na.
Mga kahayahay, tutulungan ko na itong aking dalawang pinsan na to dahil naawa naman ako sa kanila. Dalawa lang sila nag, ano eh, nag, tut, ano dito, nagtulungan.
Sige, nawa ka din pala, Buk. <laughs>
<laughs> Kaya nga ako nagsabi, di ba? Ako na magagawa ng lagayan na yon.
Sige. Hindi, huwag mo gid punuin dahil maliit lang man ang ano niyan.
Alam ko, mag-aalsa pati ito, di ba?
Tapos yung cheese. Ay, kailangan pala namin marami, maraming cheese.
Ay, no?
Konti lang yung nagayat.
Mm. Uy, saan ba si Toto?
Wala na sila. Doon nagtulong din kay mama mo.
Mm. Mga kahayahay, ito naman yung aking kapatid. Ginatulungan yung aking hayahay na nanay na may ano, bagong anak pa lamang. Ito naman yung aking nanay na bagong anak. Ito naman si...
Yan ya.
Si baby yan yan.
Ayun na siya.
Bagong ligo lang eh.
Bagong ligo po kami.
Fresh na fresh.
Ay.
Eh, eh.
Uh, hello mga kahayahay.
Aray, aray.
Presko na po ako. Bagong ligo. Naliguan na ni Mama.
Halata. Hindi ka na hayahay. May ginalagaan ka na.
Mabango-bango na.
Mm.
O, sige, luto na kayo doon. Sarapan yung luto ng merinda, ha?
Ah, ah.
Kain kami ni Yan Yan.
Ah, mga kahayahay, ito naman yung bunso kong kapatid na si Toto. Tutulungan niya daw kami na maglagay ng cheese sa mga puto. Ate Aya, mag-sindi na siya ng steamer namin.
<laughs> Magpapakulo tayo ng tubig.
Ah, ah. Saan yung, ano, yung kanyang, saan yung patungan ng puto? Ilulubog mo talaga yun sa tubig, no?
<laughs> Hindi naman. Saglit lang. Pakuluin pa natin ng matagal-tagal. Yung kulong.
So, si Marcos ay maglalagay ng mga puto mold sa, ano, lanera. Lanera ba to, te?
Yeah.
Ay, lanera. Lalagay na namin yung mga puto dyan sa steamer namin na pinakulo.
Kulo, kulo na. twenty-five minutes.
twenty-five minutes.
Okay.
Mga kahayahay, mm, nagaluto kasi kami mga kahayahay ng puto dahil kanselado ang aming pasok, may bagyo daw eh.
May bagyo nga. <laughs>
Sayang-saya naman yung iba kong pinsan dahil walang pasok.
Kasama na ako doon.
<laughs> Patuyo natin, tapos ipatong natin sa ipatong.
Sandali, sandali muna. Check muna natin kung may meron bang ano eh. Hanapin ko lang dito yung mga ibang ano. Sandali.
Kulay.
Ito, coconut powder. Coconut powder.
Kasi not proud.
Ito na unahin natin.
Sandali muna, pala may mali dito ah. Check natin. Ito muna unahin natin buksan kung okay ba to.
Tandaan lang, baka maulap.
Coconut powder.
Ito yung coconut siguro. Bakit palang ibang kulay?
Sabihin niyo lang ang recipe. You will need cooking oil, eight around spoon.
Sige, ikaw get taga ano, kami lang tagagawa.
Sandali, palang may ba dito na iwan? Wala ah. Ano itong coconut powder?
Okay.
Oh, what is this?
Yan ang ube, yan ang ube.
Half fills, half fills creamer with water
Bango. Huwag mo.
Ube kasi.
and with water.
Huwag mo amuyin.
Grease. Grease eight round pan with oil and line with.
Saan?
Ah!
Okay, Warm. Warm water. Kaya natin ang warm.
Mainit na tubig, maligamgam.
Kaya pala ta. Pabasa nga ni Gel kung ano bang gagawin natin dito sa
I-dissolve na natin sa warm.
in a bowl, dissolve two packs of coconut powder completely in eleven to two cups of warm water. two packs coconut powder plus a cup warm water coconut mixture dissolves today.
One half yan.
Ito, oh. Bakit eleven half two?
One half, one, one half.
Two pa coconut uh, gab.
Ano?
One, one half.
Wait lang, hindi ko mabasa.
I don't.
Malabo na pala ang mata ko. <laughs> Ikaw sa maligam-gam na tubig.
<laughs>
Two packs ng coconut oil plus
Doon ka maglaro sa sala, Toto.
Kala ko kayo maintindihan ng English.
Ay, hahatiin pala yan mamaya.
Ayun, yatikman muna namin kung anong lasa. Pangalawa naming puto na pagsalang.
Na pinuno ng cheese! <laughs>
Yay!
Up.
Saan ko ilagay?
Baka sobrang dami sa isa.
Ate, puraso ko to, ate?
Doon lang. Diyan lang.
Sabi.
Dito ako. Makonti. Madami na yan dyan. Dito naman. O, hatoy. Ano, halo-haloin mo na yan.
Te, konti dito.
Konti pa lang dyan. Kutsara nga to.
Ito na, oh.
Ayun na lang. Okay.
Kulang ang gata. Te.
Hindi yan. Sige, haluin mo lang.
Malabo ba?
Kulang nga ang gata. Yan, Mark. Marami ang bubo sa, sa iyo.
Sa'yo lalo, te. Malapit na akin.
Yung akin kadami bubo.
Natin ang puto natin dahil malamig na. At isasalang na ulit natin yung panibago. Punong-punong cheese.
Pinuno nila bukbuk. Masarap daw yan eh.
Talaga naman.
Yun nga ang isa oh. Puno gid. Ah, dito yung iba.
Sakto. Mga kayahay, sakto ang ating puto. Yata.
Dami na yun oh. Meron pa tayong sapin-sapin.
Lalakuin.
Another pakulo na naman mamaya. Ayan, binabalot namin yung lalagyan ng cling wrap para hindi siya magdikit.
Yes.
Dahil pag mantika lang, madikit siya eh.
Pwede na ito, pwede na, pwede na yan, pwede na yan. Laki gabi, di pa.
Yan, si Bukbuk yung magagawa.
Ilang beses na yan.
Okay na to, ate? Ate,
Ayan, lugaw na.
Okay, pwede na to.
okay na to? Ito, okay na to, ate?
Lugaw na.
Ito ba, hindi pa?
Pwede na yan.
Ito, masyado pang konti ng tubig.
Okay lang yan, te. Lugaw na daw eh.
Yan.
Malinis naman po ang aking kamay, kaya ayusin ko muna to na walang mga, uh, anong tawag dito?
Huwag ka na maghugas kamay.
Air pockets yata sa mga plastic para ilagay natin na walang problema.
Wait.
Okay mga kayahay, ilagay ko na ang sapin-sapin natin para mailuto na. Ay, salang na natin. Uy, kita ka, Gabriel.
<laughs> Ay, grabe. Grabe yan ah. <laughs>
Hindi kasi mangga, jackfruit yan siguro. Langka, eh langka nga nila, ano yan.
Gutom ka na talaga, Bok.
Lasa ko talaga langka.
Okay, patong mo na lang kaya yung isa, Gel.
Tingnan natin.
Halata ko gano'n ko kasi kain.
<laughs>
Ano ba siya? Flat.
Tikman mo.
Tandaan lang. Hindi kay siya?
Ah.
Nope.
Mm.
Oo, diba?
Ayun.
Kay siya.
Mm. Mm. Mm.
Wow, galing sa nagab. Salang na natin. At hintay tayo ng five minutes. Okay, yan na. Itatanggal na natin dahil time na yung oras. Kasi maubatok.
<laughs> Time na yung oras. Yan. So, dating ilagay ay yung ube.
Ipapatong-patong natin.
Okay, ilagay.
Teka lang. Ah, yan na sanang compete. Yan, ipapatong natin ng ode, ang obe para maganda.
Uli.
Uling.
Papatong natin yung uling. <laughs>
Sobra na yung gagel.
Okay, isa naman. Yan, dito naman si Marcos, ang dishwasher namin. <laughs> Sipag talaga ni Mark.
Na, isasalang ulit natin.
<laughs> Another five minutes.
Yes.
Ay!
Okay, isasalang. Itatanggalin na natin ulit.
Ito na yung last natin.
Na five minutes. Mm. Tapos na. Ah, pwede na tayo kumain.
Baka hindi pa.
Tapos na.
Ayan.
Nice one. Palamigin na lang namin.
Eh, tapos na. Nakuha na namin sa molde. Tapos kakainin namin pati ang puto. Kami muna daw mauna dahil sabi daw nila mama, tira lang daw namin.
<laughs> Nag-rap si Gel. Ayan mga kahayahay, nag-rap na si Gel. Kabilis magsalita.
Ay, ganun na
Yan, ang mga kasama natin magkakain.
Ang pinakamadami!
Isa, nakados,
Yan, tag-iisa lang.
Kutsara.
nakados, nakados.
Oy, Bok, grabe ka naman, Bok. <laughs> Tag-iisa lang tayo niyan. Ang puto, tag-iisa lang tayo.
May mahakang
Ikaw, Bok, pili ka puto mo.
Okay, makain na tayo.
Wow.
Maga, Hati-hati tayo at magpili-pili.
Yan ang iyo, girl. Ikaw to. Pili ka ng iyo ko to. Ay, meron na si ikaw, Mark. Pili. Aba, cheese. Aray, kadami kita cheese. <laughs> Ito akin na.
Mga kulay ba natin eh?
Yan, sa kanila na yan. Ay, isa talaga din kami nagluto eh.
Kutsara!
Kamay na lang. <laughs>
Ito, kuha ka doon ng kutsara mo.
Naghugas na lang ako ng kamay.
Palit ka ta? Same lang yan. Marami lang cheese yung iba.
Akin yung maraming Ay, cheese nga yung hinahanap natin.
Cheese ba? Tapos, isang ganito ay atin na yan. Hala, kalagkit niya.
Marcos! Ito nga yung naghugas ng kamay.
Go, go, Gel. Lagay mo dyan.
Ah. Gusto ko, malak pa ng ko. Uh, lagkit!
<laughs> Grabing sapin-sapin to ah. <laughs> Grabe ba?
Susubukan ko lang paluin. Ako lang ginagawa ko pag kain.
Kalagkit eh.
Ako maghati, te. Ako te maghati.
Ah. Ilan tayo? one, two, three, four, five.
Four.
five ang hati Yes!
Kasama ka rin ba? Ibig sabihin lima. Sige. One, two.
Ala, dapat tulong-tulungan.
Yon. Ay, ang five man.
Kaso lang may meron sobra.
<laughs> five. Ano yung sobra ha? Ang kaka, iyon na lang eh.
One, two, three, four, five. Yun.
Ayun yung one.
One na sobra.
Paliit mo lang la, ng one.
Sorry, hindi ko kasi.
Oo nga.
Dali.
Malaki ng to.
Kaya nga ni, parang masisira ko yung plato.
Ito pa ginawa, maliit tong isa.
Wala.
Akin na lang yung maliit.
Eh, botchok yung maliit.
Hindi, akin na lang yung maliit. Ah, Mark, wa, Mark. Isa.
Wala.
Yep. Akin na lang yung maliit.
Nice. Sabi tayo dito tayo maliit sa'yo eh.
Okay lang eh.
Meron
Okay na, kunin na yung mali- malaki, yung, yan oo.
Ta?
First time ko lang makatikim ng ganitong bagay.
Oh, hirap.
Ay, Mark. <laughs>
Uh, tingnan nyo kay Gabriel.
Ay, hala, Bok. Sige, Bok. Ah, Mark.
Kulang pa.
Kay Mark yan.
<laughs>
Wala, hindi ka nagkuha ng inyong ano. Ah, totoo ah.
Ikaw to, Botchi.
Itong malaki kay Toto, kahit marami siyang gintulong eh.
So bale ito nga mga kahayahay, kagigising ko lang. Eh kanina nagluluto yung mga bata doon sa kusina. Ay ako naman ay sinamantala ko yung pagtulog kasi nga mahalaga talaga sa akin ang pagtulog. Sinasabayan ko ng pagtulog si Yan Yan dahil sa gabi talaga ako talaga ay maswerte kung nakakatulog ng tatlong oras kasi hindi talaga siya magpaawat sa akin. Gusto niya talaga ay laging nakadikit yung bibig niya sa aking nipple. Kaya hirap na hirap ako makatulog. Kapag ilalapag ko naman, ayun, umiiyak. Gusto niya ay nakakarga at nakadikit yung bibig niya sa aking nipple. Kaya sa umaga, kapag uh, tulog na tulog siya, ay sinasabayan ko. Kaya ito nga, bali, sabi ko nga sa mga bata kanina, doon sa kanilang nilutong mga kakanin, ay sabi ko titirhan na lang ako dahil mahalaga talaga sa akin ang pagtulog. Kaya ngayon ay kagigising ko lang ay niyaya ko na si Honey Loves na magmerinda. Merinda kami ngayong hapon. So ito nga, umalamig.
Masarap mag higop ng mainit at saka kumain ng kakanin. Date pala dito sa amin. Ito na yung nangyari dito sa lugar namin. Nasalanta ng Bagyong Kristine. Mayroon na ditong nabaling puno sa harapan namin mga kahayahay. Grabe kasi ang lakas ng hangin dito. So ngay- sa ngayon pa naman, wala pa namang major damage na nangyari dito sa lugar namin mga kahayahay. Kundi siguro mga minor ano lang naman, katulad ng mga puno na mga medyo mahina. Compare nga ito kahapon, mas malakas talaga ngayon. Ayan mga kahayahay. Tikman ko itong niluto ng mga bata na kakanin kanina. Ang dami pala nilang tinira. O, ba't di kayo nag-ano ng puto?
Kainin nyo na. Kainin nyo na.
Nagkain ka ng puto? Ganda ng puto nila, oh. Sabi ko sa kanila, eh, lutuin nila dito sa plastic cup kaysa doon sa lanera. Para mas maganda kasi yung alsa mo, bukang-buka, oh.
With cheese.
Parang bibig. <laughs>
Big mo na bumuka.
Parang bibig na yan yan na naga-utot dito sa utong ko.
Sabi daw kasi nila, paghati daw natin yung hindi nakatikim.
Sino?
Sinong hindi nakatikim?
Lahat. Nag-iisa sila doon.
Lahat nakatikim? Ne.
Hindi pa.
Sino pang hindi nakatikim?
Ano? Ipaghati na natin kila
Sa lola mo, sa tita mo.
Ah. Sina Marcos nakakain.
si Marcos lang.
Nakaka nakakain.
Ah.
Ah. Nakakain ka lahat nakatikim? Mm. Gusto mo pa? Hmm? Timpla ko doon ng ano? Ikaw. Luto.
Lang.
Hmm? Sarap oh. Mm, sabi ko sa inyo eh. Ah, alam niyo na magluto. Kasunod, kayo na magluto. Hindi na ako pwede magluto eh, oh. Meron na ditong ut-ut boy. Lagi naka-ut-ut sa utong ko. Hmm? Timpla ka doon ng mainit.
Kainin mo. Kaya sila magluto tayo ulit pag ma, ano, pag naubos.
Kain ka. Maluto ulit tayo.
Ano muna?
Mm. Sino naghugas ng ano?
Kulang eh.
Ng pinggan?
Inasa ni Gabi kay Marcos.
Ah, utak.
Luto, luto tayo ulit.
Yep.
Yan, pag nakulang.
Ito masarap oh, may cheese. Wow. Ubos na yung cheese. Meron pa.
Hindi ko alam sa kanila.
Mm.
Dali lang magluto. Luto ulit kayo bukas.
Kuhaan mo ako. Kuhaan. Tingnan natin, tikman natin.
Pangit, huwag ka kumain.
Ikaw ang huwag kang kumain.
Huwag ka kumain, pangit ang luto nila.
Kumakain ka nga na eh.
<laughs>
Mm, sarap ay.
Sarap.
Mm-mm.
Pero naman si Nini magkumain ako na.
Sinunod ninyo ang instruction. Sabi ko sa sana nila, sundin lang nila yung instruction.
Yan yan!
Mm. Ay, ay, ay. At dalawa kami niyan yan. Ay, tulog. Sasamantala ko ang tulog eh. Kasi mamayang gabi na ako. Mamumuyat na naman itong isa na to.
Nakaka namin.
Ginagawa akong nocturnal. Sa gabi gising, sa umaga tulog. Para tayong kwago nito eh. Yan yan.
Kaya ulamin na.
Dami mong laman tong sa rep. Magprito nga ng bangos, ihalo sa sari-sari na gulay na parang may bagoong.
Anong gulay? Tayo kuha ng gulay.
Nas palibot, yung sari, may, sasariin mo lang, di ba? May ano dyan? Talbos, may alugbate. Ano pa? Dapat may tayo, stock tayo ng mga kalabasa, mga upo, mga ganun sana. Sitaw. Mas gusto ko yung sapin-sapin. Ah. Oh, di ba? Tama yung ginawa yun eh. May cling wrap. Hindi siya dumikit sa lamera. Mabilis lang siya kunin. No. No.
Sarap na si Nini kumuha.
Si Aya, ilan ang kinain na ganito?
Isa.
Si Aya yung inyong master cook eh.
Isang puto lang.
Ilang lanera ba yung ginawa yung ganito?
Tatlo.
Eh, sa dalawa. Isa kay Aya. Hmm. Itong isa, pinagkati-atian nyo lahat yung isang lanera? Oh. Ay puto, ilang, ilang, ilang kinain nyo? Tig-isa kayo?
Nag-isa lang siya.